Magsasagawa naman ng internal inquiry ang Philippine Navy kaugnay ng napaulat na pagdawit sa pangalan ng uh, isa nilang junior officer sa iligal na POGO operation. Pagtitiyak ng ahensya, malinis ang record ng uh, idinadawit na lieutenant kahit maigi raw nilang iimbestigahan kung paano nagamit ang mga sensitibo nitong impormasyon tulad ng T I N record at pirma. Narito ang ulat ni Edniel Parrosa.
Nagpahayag ng suporta ang Hukbong Dagat ng Pilipinas para sa naval officer nitong nakaladkad ang pangalan bilang incorporator umano ng mga ilegal na POGO. Ayon sa Philippine Navy, saksi ito sa walang bahid na record ni Lieutenant Jessa Mendoza, graduate ng P M A Class of twenty fourteen. Kaugnay nito, nagsasagawa na rin ang sariling pagsiyasat ng Navy para matukoy kung paano nagamit ang pirma at in records ni Mendoza. Ginawa ng Navy ang pahayag matapos ang emosyonal na pagharap ng junior officer sa pagdinig ng Senado para itanggi ang pagkakadawit sa mga ilegal na korporasyon. Nagamit umano ang kanyang datos ng hiramin ng pinsang may asawang Chinese ang kanyang T I N I D para sa itatayong kumpanyang hindi naman natuloy noong twenty sixteen. Masama ang loob ng naval officer dahil nagserbisyo umano siya sa pagpapatrolya sa West Philippine Sea, pero kaso naman ang sumalubong sa kanya sa lupa. Pagpapaalala naman ng Navy sa publiko, seryosohin ang banta ng identity fraud sa gitna ng lumalalang panahon ng cybercrimes. Para sa M B C T V Network News, ito si Edniel Parrosa. Sama-sama tayo, Pilipino.